Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batos with Atty. Claire Castro. Today is January 31, 2025. Okay, pag-uusapan po natin, eh, may panibago pala itong panawagan si dating Pangulong Duterte kay PBBM. Aba, yung kanyang panawagan, eh mukhang taliwas sa kanyang mga ginawa dati. So basahin nga natin at i-share natin ito. Yan. Okay? Ano ang kanyang request, mga ka-clear? Dito natin puntahan, okay? Ayan. Una dito, sabi, bigyan niya na lang tayo ng patas na laban. Okay? Walang takutan at walang karahasan. Titiyakin niyang walang vote buying at ipagpatuloy ang demokrasya. Yan, ito tayo ha, ito tayo. Ayan. So, ito ang mensahe ni dating Pangulo Duterte kay President Bongbong Marcos para sa darating na halalan. Okay, basahin nga natin lahat. So, this coming election, I hope that the President, kung marinig niya ako, bigyan niya tayo, okay, bigyan niya na lang tayo ng patas na laban. We will not allow na kagaya ko noon na prangka-prangka ako sa mga tao. Okay? Huwag kayong pumasok sa mga takutan, pati na yung sa violence. It's not good. Alam pala naman ni dating Pangulong Duterte na it's not good. Eh, ba't ginawa mo? Kasama pa yung ibang mga alipores mo. And at the same time, mga clear, kailan lang? Nito lang ha? Nitong nagkaroon sila ng parang pag-uusap doon sa, actually sa Facebook ito ni Baste eh, Mayor Baste Duterte. Di ba sinabi niya kung nangyari sa akin to, mga blank items na to, kung nangyari sa opisina niya to, di ba babarilin na lang niya?
Huwag mong gawain niya kasi talagang kung sa opisina kita, barilin kita. Totoo, para mo akong pinahiya at pagtawanan ako ng mga congressman. So, mabuti yung alam ninyo. Barilan ka agad para wala ng istorya. Loko-loko, may trial-trial pa tayo, ang gastos yan.
Kailan lang yan? 2 weeks ago?
So, di pa rin nawawala sa kanya yung isip tungkol sa pagiging bayolente. Di ba? Sabi niya dito, let us keep democracy as handed down to our parents. Yan. Sabi ni PRRD. Oh. I-preserve natin yung legacy na binigay nila sa atin. Anong legacy? Democracy? Ito? Na-practice ba ito ng to the fullest extent nung panahon? Panahon mo. Di ba? Hindi ba naabuso o naharas yung mga tao, yung mga taga-media na nagsasabi, no, ng mga bagay-bagay na medyo negatibo sa'yo? Katulad ng Rappler,
You're saying that the law in the Philippines is being weaponized and weaponized against you, a high-profile critic of Rodrigo Duterte. What is the wider impact of your arrest? Is this going to have an impact on press freedom in general in the Philippines and across the region?
I think it already has. And one of our young reporters yesterday who was doing a live stream on Facebook when the officers were here to serve the arrest warrant, one of the officers actively tried to stop her from covering. And of course, she knew her rights. She knew she could continue live streaming. And then he turned to her and said, be silent or you're next. And I think that that's a very clear message here. And it is the use of fear in this way. I'm being set up as an example so that others will stop asking tough questions. And I think that puts responsibility on me to continue asking tough questions, to not allow this doesn't make me afraid. Frankly, it's an extremely petty move to keep me in detention overnight. I have the right to bail, and that should have been granted to me. We'll continue. The mission becomes even more critical. Hashtag hold the line, Christy.
katulad ng Inquirer. So, syempre, hindi mawawala sa listahan ng ABS-CBN. So, ngayon, ipipreserve natin yung legacy na ito, yung tungkol sa demokrasya. Bakit hindi nangyari ito sa panahon ninyo? Yes, meron democracy. Pero tandaan natin, kapag ka hindi sang-ayon ang mga sinasabi sa iyo, maaaring ikulong. Huwag natin kalimutan ang nangyari kay Senator Leila de Lima.
at kay Senator Trillanes. Although, in the course of time, it was not really perfect. We try to maintain that kind whether we are the ones in power or position tayo. Sana, si President Marcos would see to it that wala ng vote buying. Wala na talaga yon kasi yung vote buying is really out. Okay, dagdag pa niya. So, tignan natin. So, ito ha, ito yung pinaka-summary, di ba? Titiyakin nating walang vote buying at ipagpatuloy ang demokrasya. Okay. Ano ba yung dati? Ano ba yung paniniwala dati dito ni dating Pangulong Duterte? Pakitignan nga natin. Nung panahon niya, hindi issue ang vote buying. Ito ang kanyang tinuran. Oh. On election day, Duterte says, vote buying integral to Philippine elections. O, parang tinanggap mo na. Pero ngayon, ang hiling mo kay PBBM, dapat mawala. Dapat naman talagang walang vote buying. Alam naman natin yan. Kaya lang sinasabi natin, bakit yung nire-request mo ngayon na walang vote buying, hindi mo naman ginawa nung panahon mo? Hindi ba? Parang na-justify pa yung ginawa ni Bong Go. Dahil siya ay naakusahan din ng vote buying. Pero nagkaroon ba ng investigasyon dito? So, sige, tingnan natin ha. Oh. President Rodrigo Duterte says there should be nothing wrong with vote buying. O, paano na to? Kakaiba to. Kakaiba ngayon sa nire-request kay PBBM. Diba? Oh, di daw, wala daw masama vote buying with when it takes the form of paying for transportation and food of local leaders. So, kapag ka nagbigay ka ng pera, pamasahe, pangkain, diba? Hindi naman siyempre local leaders lang naman ang bibigyan niyo. So, wala daw masama dito. O, di yung ganito, kung may mangyayaring ganito, Mr. President, Mr. Former President, okay lang. Nothing wrong eh with vote buying, di ba? Sabi niya. Nothing wrong with vote buying. Okay. O, sabi dito, right after the casting his vote in the 2019 national elections, Philippine President Rodrigo Duterte called vote buying an integral part of the country's electoral exercise. Vote buying is an election offense penalized with the imprisonment and perpetual disqualification from holding public office. The practice of buying votes has been an integral part of an election in the Philippines. Yung pagboto, lahat yan, walang hindi nagbibili ng boto dito. Maniwala ka. Oh, nung panahon mo, hindi mo nasawata.
Tinuring mo pang normal. So bakit ngayon yun ang hinihiling mo kay PBBM? 6 na taon kang nasa posisyon. Hindi mo ito ginawang patigil. Diba? Oh, he had been asked to comment on persistent reports of vote buying in provinces and cities all over the country. Okay? Oh, ito. He said, what people call vote buying are just politicians paying the fare of local leaders who are helping ensure votes for them in a locality. O di ganun din yun. Diba? In other occasions, it could be politicians giving food to these leaders. It is not because I'm buying the vote of the fellow. It's because I'm giving him the money to go to the precinct to cast his vote. O di ganun din, <laughs> vote buying pa rin yun. Ikaw pa rin yung naging instrumento para makaboto siya. So definitely kung ikaw ang nagbigay ng pamasahe niyan, edi ikaw boboto niyan. Or you send food to your leaders who are here sacrificing and waiting for the food to eat so they can last until the last vote is counted. So pag ganon, Pangulong Duterte, okay lang. So kailangan magbigay ka ng pera, magdala ka ng sasakyan, dalhin mo lahat yung mga boboto sa presinto para makaboto. Sagot mo lahat. So hindi siya vote buying. Diba? So ayan, leader ko yan. Alangan naman patayin ko sa gutom. Kaya mahirap yung vote buying. It can take many forms. Basta mahirap talaga yan. So, why are you now asking PBBM to eradicate vote buying? Again, huwag tayo magkamali ah. Bawal ang vote buying. Hindi natin ito tinotolerate. Kasi it's against the law. Ang sa atin lang dito, ang issue lang, kung ito ang paniniwala mo sa loob ng mahabang panahon, bakit mo ngayon ito ipagdidiinan kay PBBM? Ang tingin kong gusto niyang paratingin dito, di ba? Matalo man, no? Pag natalo ang kanyang mga bata, ang kanyang mga alaga, no? Sa eleksyon, ang gusto niyang palabasin dito, nag-vote buying ang administrasyon. Kasi ito yung pinagdidikdikan niya eh. When in fact, nung panahon niya, tanggap niya pala. Diba? Oh. Duterte's own aide, ito, oh, Bong Go has been accused of vote buying in the form of donations to fire victims during the 90-day campaign period. Oh, pero ano sagot niya? Malacanang had expressed doubt, okay, That Go would be held liable for the allegation. O, di ba? Inano mo na agad eh. Pinawalang sala mo na sa vote buying eh. Tapos, now, you have that temerity to ask that there should be no more vote buying. Sana nung panahon niya, matapang ka naman, mas may pananakot ka nga noon, eh di dapat ginawa mo na para nagsimula na. At hindi na maniwala ang tao sa mga sinasabi mo na yung vote buying ay integral part na ng electoral system natin. Di ba? So, ito pa mga ka-clear. So, di ba no? So, this coming election, I hope that the president, kung marinig niya ako, bigyan niya lang tayo ng patas na laban. Patas na laban? So, ito, pag in general ito ha, hindi naman lumalaban. Mukhang hindi naman lumalaban si dating Pangulong Duterte sa patas na laban. Hindi lang sa eleksyon ha. Kasi hindi siya patas lumaban kay Leila de Lima. Hindi siya patas lumaban noon kay Senator Trillanes. Kapag ka siya ay tinutuligsa, ang ganti niya, pakulong yan. Yung mga naging biktima sa EJK, di ka rin naman naging patas. Diba? Hindi naging patas ang laban doon. At lalo na to, sinabi niya, we will not allow na kagaya ko noon, na prangka-prangka ako sa mga tao, huwag kayong pumasok sa mga takutan, pati yung violence. Talaga. It's not good. Okay? So, tingnan natin to. Okay? Pakita ko lang mga clear. Tingnan natin to.
About three of them, because there were three of them. I didn't really know how many bullets from my gun went to inside their bodies, but it happened. And I said I cannot lie about it because, but if it means killing people, kneeling down with their hands tied at the back, that's all bullshit.
Do you think that makes you fit for the job of president?
Yes, of course.
Okay, meron pa dito mga clear. Wait, ah.
Against drugs will not stop until the last pusher and the last drug lord are
Paano yan? Bakit yung mga ginagawa mo ngayon, yun yung panawagan na huwag gawin ng ibang tao? So, sino lang pwedeng gumawa? Ikaw. Pag ikaw gumagawa, justified. Well, anyway, again, yung mga pananakot, harassment, KILL, hindi talaga dapat yan. Hindi yan dapat. Pero hindi ba parang taliwas kasi itong mga panawagan ni dating Pangulong Duterte kay PBBM kasi yun yung mga ginawa niya.
Diba? Yun yung mga ginawa niya eh. Ito pa. Yeah. Oh. Let us keep democracy as handed down to our parents. O, uulitin natin. Ha? Anong klaseng demokrasya meron tayo nung panahon ni Pangulong Duterte? Ito sabi. The erosion of Philippine democracy peaked during the populist authoritarian government of Rodrigo Duterte. He exhibited intolerance toward pluralism and criticism, and his militarized cabinet dominated policymaking. By all metrics of democratic quality, the Philippine democratic regime underwent backsliding under Duterte. Rodrigo autocratic regime and democratic erosion in the Philippines. As President Rodrigo Duterte's 6-year term comes to an end, this could mean positive change for democracy in the Philippines. Duterte's autocratic regime and his war on drugs have threatened Filipino democracy and rendered the country vulnerable to abuses of power. Ikaw, dating Pangulong Duterte, ang nagpahina sa demokrasya nung panahon mo. Tapos ngayon, let us keep democracy as handed down to our country, to as legacy na binigay nila sa atin. Bakit hindi mo yan naisip nung panahon mo, nung ikaw ay Pangulo? O sinasabi nila naman, kahit nung panahon na ikaw ay mayor, mahirap din daw na pag-initan nyo o ng mga tao mo. Yun ay ayon sa mga nag-testify, tumistigo, the likes of Lascañas and Matobato. Diba? Anong gustong paratingin dito ni dating Pangulong Duterte sa mga makakabasa nito, sa makakapakinig nito? Ang gusto niyang palabasin dito, kapag ka hindi umayon ng eleksyon sa mga tao niya, ibig sabihin lumalabas na ang administrasyon ay gumamit ng pananakot, violence, vote buying, at hindi isinakatuparan ang tunay na demokrasya. Yun lang. Gusto niya ulit mabaligtad ang pananaw ng tao, mawala sa kanila yung issue na ito ang mga ginawa nila dati at ipasa ito at ipahid sa kasalukuyang administrasyon. Yun lang, mga kaklear.
So, sa tingin ko talaga, papalabasin dito na kapag natalo sila, may vote buying at pandaraya at merong violence na nangyari. So hanggang dyan na lang po muna tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.